Grabe, saludo rin ako guys sa mga um, nagtatrabaho sa mga courier or sa mga ganyan, J N T, et cetera. Kasi um, napakasipag nitong mga taong to dahil imagine niyo guys, para lang mapunta sa inyo yung order nyo, sila yung mga naghihirap para ma-deliver ito sa inyo.
Minsan pansin nyo guys, um, ako na yung nagda-drop, hindi na ako nakikipag, uh, nagchat-chat. Pag nagchat yung mga courier, um, sinasabi ko na lang na ida-drop ko, pero kunyari na pick up, parang ganun eh, parang na pick up nila para kahit pa paano makabawas sa kanila kasi ang dami ko rin mag-drop minsan ng parcel. So yun, parang tulong na lang din sa kanila. Kaya kasi ano eh, alam mo yung buhat-buhat nila eh, bis makadami pa sila, makakuha pa sila ng iba. So ako na lang yung nagkukusa since malapit lang din naman sa amin. So yun, thankful talaga ako. Maraming salamat sa mga courier na yan kasi yun nga, without, without our, um, without them, hindi mag-work yung online business namin. Kasi partnership namin talaga yan, yung mga nagde-deliver na yan, kasi sobrang laking tulong nila. Imagine niyo guys, syempre, di ba, alam niyo naman yung mga mo-order. So, o-order sila guys, then add to cart, then check out. Then after check out naman na, wala na kayong gagawin. Hintayin nyo na lang guys yung, hintayin nyo, hintayin nyo na lang naman na yung parcel dumating sa inyo, di ba? Pero di nyo alam, di nyo, yung karamihan, di nyo alam yung process ng paano mapupunta sa inyo yung product, yung order nyo. So, Yun, di ba? So from order nyo, na check out nyo, so si seller, ayun yung process, kwento ko na lang sa inyo. So yung process ng ganun, once na na add to cart nyo, na mine nyo, then check out. Then once sa check out nyo, uh, may magpo-prompt, magpo-prompt or makikita na ni seller yan na guys na um, nag-add na check out nyo. Then once na i-, i-ano ni seller yan, i, um, i uh, ready for pick up. But before that pala, i-print muna yung labels yan, ipa-pouch, ipa-package muna yung order nyo ng bubble wrap or ng iba box para mas safety, hindi masisira yung item nyo. So after nun, um, i-print sa label din, ididikit, ibabalot siya sa um, package or kung saan man na um, yeah, J N T na, na mga pouch, yan, mga pouch or mga box yan, pwede yan nilalagay yung mga orders natin. Then after that, um, i-ano niya siya, i-bubble wrap na maigi.
J N T yan, J N T Pembo, ida-drop mo na lang yan doon. Pagka-drop doon guys, um, i-scan siya. So pagka-scan yan, i-scan doon sa store, then i-distribute, i-distribute siya guys sa mga bawat, uh, bawat um, branches. Like if ever ang order mo, may umorder sa'yo na galing papuntang Mindanao or Visayas, iba-iba yung mga um, station yan, tawag dyan station. So iba-iba yung pagde-deliver ng station yan. Nakakaalam nun yung Goldfish Bridge siya na Rancho Oranda.